Habang gumugulong ang mga pagdinig sa Kongreso, abala pa rin ang mga kongresista sa paglilingkod sa kanilang mga distrito. Isang halimbawa na rito, itong si Zambales 1st District Representative Jay Khonghun. Patuloy kasi ang kanyang serbisyong diretso sa tao. Sa katunayan nga, sa kanyang pangunguna at pakikipagtulungan sa ilang opisyal, nakapagsagawa ang kanyang tanggapan ng libreng medical, dental at laboratory mission sa Barangay Santa Rita, Olongapo City. Good news dahil higit 500 residente ang nakatanggap ng serbisyo tulad ng libreng konsultasyon, gamot, blood testing, bunot ng ngipin at pati na libreng gupit ng buhok. #AlagangKhonghun talaga. Samantala, sa pangunguna ni Khonghun, naging matagumpay ang isang turnover ceremony ng bagong ayos na daycare center para sa Barangay Pag-asa sa kanyang distrito. Dito, bago na ang tiles, air condition din, at plus points pa itong maayos at malinis na comfort room para sa mga chikiting. Tunay ngang #TheBestCongTumulong. Tagumpay din ang pag-turnover ng bagong gawang Fire and Rescue Building para sa bayan ng Subic. Pagtitiyak ni Khonghun, patuloy ang suporta para sa mga karagdagang fire truck at rescue vehicle. Hindi dito natatapos ang pagtulong ni Khonghun, hindi lang sa mga kadistrito, kundi sa mga kapwa Pilipino. Walang patid na serbisyo, walang patid na aksyon at benepisyo mula sa Kongreso hanggang distrito. Ito ang CongressConnect, aksyon at serbisyo.